Nag-level up ang mga kawayan dahil pwede na palang maging damit. Balak pa itong palawakin ng gobyerno dahil maraming magsasaka ang matutulungan. May report si Rod Lagusad, Rise and Shine Rod.
Nasubukan mo na ba ang damit, bag o ibang produkto na gawa mula sa kawayan? Yan ang mga produktong malilikha mula sa teknolohiyang binuo ng Philippine Textile Research Institute ng Department of Science and Technology. Ang kagawaran ay may mga Bamboo Textile Fiber Innovation Hub tulad na lang sa La Union na nagpoproseso sa mga kawayan ng mga magsasaka.
By partnering with them, magkakaroon sila ng additional income at kami rin ay mapupush namin yung technology na develop po natin. So ang technology po ni PTRI is the extraction po ng fibers or processable fibers into yarn. So kapag na-develop po yun, magkakaroon po tayo ng spun yarns using bamboo as a natural textile fiber.
Kasama ang grupo nila Lopez sa La Union na natulungan ng programa.
Bamboo Innovation Hub po namin ay malaking tulong sa aming organization, lalong-lalo na po doon sa lokalidad namin. Dahil po yung mga farmer na membro namin ay nagkaroon po ng pagkakitaan after na magtanim po ng palay, nandun na po sila sa Innovation Hub at gumagawa na po sa yung mga sa fiber po namin. Sila na po yung nag-process.
Layo ng DOST na maging sustainable o pangmatagalan ng programa. May mga katuwang din na supplier ang DOST para sa kinakailangang variety ng kawayan.
Here comes PTRI, na kailangan pala nila ang bamboo, and we have the Carolina Bamboo Garden, Bambusetum of 50 different varieties. So we opened our garden for them. Kaya meron kaming memorandum of agreement.
Sa bahagi naman ni Senator Cynthia Villar, ang chairperson ng Senate Committee on Environment, Natural Resources and Climate Change.
So we hope na with the help of DOST, DA, and the DTI, we can improve our textile industry. Dapat we can make our own yarn. Oo, and that is a very good livelihood for people, especially in the provinces.
Ayon sa DOST PTRI, kasama rin sa plano ang pagkakaroon pa ng karagdagang hubs kung saan pwedeng maiproseso ang mga kawayan. Dito ay inilalapit ng kagawaran ang teknolohiya sa mga pinagkukunan ng kawayan. Gayun din sa mga magpoproseso sa mga mabubuong bamboo yarn hanggang sa pagbebenta ng produkto. Rod Lagusad, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.